Napakainit ng panahon mga kamanok. Kailangan ng electrolytes na ating mga sisiw. At ayan po yung ating kandang, oh. Sobrang init ng panahon. Ayan. Sobrang init. Magandang tanghali po mga kamanok. Bali, ito po yung sitwasyon ng aking mga sisiw ngayon. At sobrang init po ng panahon. At makikita naman po ninyo na nakabuka lahat yung kanilang bunganga para nang sa ganun lumabas yung init sa kanilang katawan. At kapag ganito pong sobrang init mga kamanok, ay dapat po nagbibigay tayo ng electrolytes sa ating mga sisiw. Para nang sa ganun mga kamanok ay hindi po sila manghina. Dahil yung sobrang init po mga kamanok ay nakakapanghina po yan. Kahit po sa tao. Dahil Friday nga po pala ngayon, pumunta po ako dun sa poultry supply na binibilan ko at sarado. Ganun din po dito sa mga tindahan dito, sarado din. Kaya ang gagawin po natin mga kamanok ay gagawa po tayo ng homemade electrolytes para mabigyan po natin ng electrolytes itong ating mga sisiw. Para po makagawa tayo ng homemade electrolytes ay kakailanganin po natin ng isang litrong tubig. Tapos asin, kahit ano po, kahit iodized, rock salt, kung ano po yung available sa inyo. At ito po, baking soda. At ganun din po itong asukal. Kahit ano pong klaseng asukal. Kung yan ay brown, maskubado o kaya puti. At yung pantakal po natin, yung kutsara. Dapat po kutsara at kutsarita, eh kaso wala po tayong available na kutsarita. Kaya tatansyain na lang po natin. Bali, ang una pong natin gagawin, kukuha po tayo ng asin. Yan, isang kutsarang asin. Sa isang litrong tubig, ilalagay lang po natin. Tapos kukuha po tayo ng baking soda. Dapat po ay isang kutsarita, ngayon kala-, kalahating kutsara lang. So yan po. Ilalagay po natin dito. Tapos kutsara po asukal. Ayan, kung may kutsarita po kayo, isang kutsarita.
At ilalagay na rin po natin dito sa isang litrong tubig. Yan po mga kamanok, bali imimix lang po natin yan. Pag na-dissolve na po yan, ready na po yan na ibigay natin do sa ating mga sisiw. So ganun lang po mga kamanok yung paggawa ng homemade electrolytes. At isasali na po natin dito sa ating painuman. Bali kanina po binigyan po natin sila ng patuka nila mga kamanok. At yan oh, paubos na nila. So yung ating electrolytes na ginawa ay ibibigay na po natin. Ayan, binigay na po natin. So mamayang hapon po yan. Ubos na po yan sigurado. Kailangan po natin talaga magbigay ng electrolytes pag ganito po kainit. Dahil alam naman po natin yung init, nakakapanghina po yan. So hanggang dito na lang po yung video ko mga kamanok. Sana po ay nakapagbigay po ako sa inyo ng konting kaalaman at impormasyon kung paano po gumawa ng homemade electrolytes kung wala pong available na mabilan dito sa ating lugar. Maraming salamat po sa panunood at God to be the glory po sa ating lahat mga kamanok.